Ginagawa niya dito? Miss, sandali. Sinong kasama mo dyan? Ikaw lang ba mag-isa? May dala siyang sako. Miss, sandali lang. Uy, sabi ko na nga ba si... Tanggapin mo to. Dapat magpapasalamat ka sa akin ha. Hmm. Oh, sa'yo na yan. Mga ano yan, mga damit. At uh, may konting pagkain dyan. Kumain ka muna. Ha? Kumain ka muna. Saan ba yung bahay mo? Nandun pa sa malayo, no? Tara. Punta tayo do- doon sa bahay mo. Ano bang kinukuha mo, mga panggatong? Ano yan? Uy. Huwag naman dito. Bakit? Oh. Ay, nako na na. Malandi ka naman. Bakit naman maingay dito? Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. And welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So for today's video mga idol ay marami po ang nag-request na uh, i-update daw natin yung babae, no? So shout out po sa nag-request na mag-update tayo. So ito na. So panoorin nyo to at sana samahan nyo ako at pupuntahan natin yung pagsamantalang uh, tirahan po ng babaeng maganda na kung saan doon ko siya pinatira mga idol. So pupuntahan natin ngayon, no? So sa lahat ng nag-aabang sa vlog na to, maraming maraming salamat. I-share yung video na to. Uh, sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at huwag kalimutan, i-click ninyo ang bell button para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating upload. So samahan nyo na ako. Ito po ay request sa isang viewers natin na balikan daw natin yung babae o i-update natin kasi uh, uh, nawala daw yung karugtong kasi gusto nilang makita ba yung ano ano talaga yung babae. So ayan po, sa, samahan niyo po ako ngayon at sana panoorin niyo ang video na to hanggang dulo. So tara, update tayo. Let's go. So yun mga idol, no, samahan niyo po ako ngayon. Puntahan natin yung bahay ng babaeng magandang uh, i-update natin kung ano nang kalagayan niya ngayon. Sa, sa vlog na to ay focus tayo sa ano kasi marami pala nag-aabang ng mga viewers natin. So nakapunta na tayo dito, no? So ngayon doon tayo shortcut para mas mabilis yung pagpunta natin doon sa bahay ng babaeng pagsamantalang doon siya nakatira.
So ayan no. So ito ay isang re- uh, request po ng viewers talaga. Pasensya na, matagal tayo nakapag-update kasi na-busy tayo at palaging umuulan dito. So ngayon, ito na yung pagkakataon, mag-update tayo. Kaya samahan niyo po ako. Tara. Dito. Uy. Paakyat no, paakyat. Mas mabilis kasi dito mga idol kapag dito tayo dadaan sa area na to. Medyo paakyat nga lang ng konti no. Dito. So ayan. Doon pa kasi sa unahan mga idol, paakyat pa tayo. Ay nako. Dahil request po ng mga viewers natin, hala sige. Paakyat tayo. So medyo mahirap ngayon, no? Pero dapat talagang i-update natin para malaman ninyo yung kalagayan ng babae, no? Oh. Medyo hinihingal tayo ng konti. Oh. Doon pa sa malayo. Oh. Ayan oh. Nasa bundok na tayo. Pero hindi pa tumataas mga idol ah. Ayan oh. Yan. Nakita nyo naman, di ba? Ganda. Hmm. Ah. So yun mga idol ah. So may nakalimutan pala akong sabihin sa inyo. So um, siyempre may dala pala akong ano mga idol, uh, konting uh, damit para po sa babaeng maganda kung sakali makita natin siya ngayon at puntahan natin ang kanyang bahay. So meron tayong ibibigay na ano mga idol, konting uh, damit at pagkain dito sa loob ng eco bag na ito. So kita nyo naman no. Yan po yung mga ano natin. So pagsamantala lang po ito mga idol, bigay natin sa kanya para naman ma maging masaya siya. So samahan niyo po ako at ibibigay natin to sa kanya mga idol. Tara.
Doon tayo sa unahan. <clears throat> Nakakapagod. Medyo mahaba pa yung lalakarin natin. Oh. Ito yung dala natin ha. Paano sa kanya? Bigay natin sa kanya. Diyos ko. Kahit mahirap mga idol yung daanan dito, pero patuloy pa rin tayo sa pag-update sa kanya. <clears throat> Kalimutan ko sabihin kanina nung papasok nung ano dito, yung dala natin. Oh, ayan oh. Ayan yung dala ko mga idol para sa kanya. Ay. So pahinga muna tayo ng konti. <clears throat> So sa lahat ng mga nag-aabang, ito na po. Uh, mag-update tayo. At sana makita natin siya doon sa kanyang bahay. No, at ibibigay natin ito sa kanya itong dala natin na konting damit at mga pagkain. Kunti lang mga idol para sa kanya. Oh, oh nasa, nasa taas ako. <sighs> Ano tayo dito? Oh, saan pa ako pupunta? Bigyan natin ito sa kanya. Hala, sino yan? Uy, sandali lang. May babae. Sino to? Nangunguha ng panggatong? Hala. Hala, miss? Hala, parang si Lilith yata to eh. Ano nagawa niya dito? Miss, sandali.
Sinong kasama mo dyan? Ikaw lang ba mag-isa? May dala siyang sako. Miss, sandali lang. Uy, sabi ko na nga ba si... <clears throat> Si ano to eh. Si Lilith to eh. O, saan ka ba pupunta? Ha? Saan ka pupunta? May dala akong ano, may dala akong... Sandali lang, magpapahinga muna ako. May dala akong pasalubong para sa'yo. Oh. Ha, saan ka pupunta? Nanguha ka ba ng panggatong dito? Ha? Ikawawa ka naman. Tutulungan kita ngayon. O, saan ka pupunta? Sandali lang. May, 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 ano ko, ibibigay sa'yo. Ito oh. Tanggapin mo to oh. Dapat magpapasalamat ka sa akin ha. Mm. Oh. Sa'yo na yan. Mga ano yan, mga damit. At uh, may konting pagkain dyan. Kumain ka muna. Ha? Kumain ka muna. Saan ba yung bahay mo? Nandun pa sa malayo, no? Tara, punta tayo do- doon sa bahay mo. Ano bang kinukuha mo, mga panggatong? Tutulungan na lang kita kumuha ng mga ano dito, kahoy. Tulungan kita. Ha? Kawawa ka naman, oh. Mga idol na. Ah, talagang ano siya. Yun, binigay ko na yung ano ha, yung mga ano niya mga idol, yung damit at kunting pagkain para sa kanya yan. Pasalubong natin. Eh, naabutan natin dito si Lilith. So ayan, hindi na tayo nahirapan mga idol, hindi na ako pinahirapan. Buti na lang nakita natin siya dito. At binigay ko na yung para sa kanyang pagkain at kunting damit. Nangunguha pala siya ng panggatong dito. Kaya ngayon, ang gagawin natin, tutulungan natin siya at pupunta tayo doon sa bahay niya. No, na. Sana siya. Iniwan na ako. Sandali lang, hintayin mo naman ako. Hindi ko nakalimutan ko yung bahay mo, yung daanan eh. <clears throat> Kuha na tayo ng panggatong. Sige. Ilagay mo dyan yung ano, para hindi ka mahirapan. Dito oh, ilagay mo yung ano, oh, yung mga ano mo, pagkain. Oh, ha, ilagay mo dyan. Tapos, ay nako. Oh, kuha tayo ng ano, panggatong para sa'yo. Teka lang ha. Tutulungan kita. Sandali lang. Ayun mga idol, oh, nangunguha. Nangunguha kami dito ngayon. Tutulungan ko muna siya. Pero parang wala namang kahoy banda dito. Puro ng mga dahon ng mga saging. Ay, wala namang mga ano dito. So nakakatakot pala daanan dito mga idol, oh. Diyos ko, ito pala yung... Nandun pa yung bahay niya, malayo pa. Diyos ko.
So ayan mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon, buti na lang naabutan natin yung babaeng, yung magandang mahaba yung buhok na si Lilit, no? Hindi na ako pinahirapan na pupunta sa bahay nila kasi medyo malayo yung bahay nila. At ayan, nangunguha siya ng panggatong dito at nag-iisa. Kaya ngayon, ibinigay ko na yung ano sa kanya, yung konting damit at may pagkain kasi doon. Kasi wala pa tayong sahod, kaya medyo konti lang, no? So, saan na ba siya? Saan ka na? Oh, ayan na yung nakuha mo. Sige, kaysa maghanap din ako dito. Sige, kuha ka lang dyan ha, maghanap ako dito. Kuha ka lang dyan. Oh, ayan. Ilagay mo dyan kasi nandyan eh. Kung gusto mong kumain, kumain ka na dyan, ha, Miss Lilit? Kumain ka na dyan kasi nandyan na yung may pagkain dyan sa loob at saka mga damit. Pero bago yung damit mo eh, kasi binigyan ko siya ng damit mga idol. Kaya bago yung ano niya, suot niya. Kasi para daw hindi siya mainitan. Kasi na, napakainit daw at sa, tapos maano daw yung mga damo. Makate, sabi niya. Kaya ah, sige, ayan po siya. So, ayan. <clears throat> So ayan, ito na po yung update natin. Papunta sana ako doon sa bahay na pagsamantalang tinitiran ng babaeng maganda na si Miss Lilit. So natagpuan natin siya dito sa area na to. Uh, nangunguha ng panggatong at tutulungan natin siya mamaya. So syempre mag-video muna tayo para update kasi na request to eh. Buti na lang naabutan natin siya at hindi na tayo nahirapan. Kasi ang layo-layo talaga ng kanyang bahay. So ayan. <clears throat> Meron ba siya nakuha na panggatong dito? Ah, ito pala yung nakuha niya. Isa pa lang. Kawawa naman siya. Isa pa lang yung nakuha niya na panggatong eh. So ayan no, meron naman dito oh. Kuha tayo naman. Hmm. Dito medyo nakakatakot yung ano yung mga idol. Pero yun, nakakatakot yung kinukuha niya na panggatong dito. Sandali lang. Nag-iisa lang siya dito ha. Pero nakaya niya dito sa area na tong nakakatakot. A- ako, nakakatakot dito eh. Noong una maraming mga ahas dito. No? Pero nakaya niya. Nanguha siya ng panggatong dito. So nandun siya mga idol siguro. Kumakain na siya ngayon kasi sinabihan ko na nga, na nga kumakain na siya at may pagkain doon at may damit. So ayun mga idol yung update natin. Maraming maraming salamat sa inyo. At ngayon sasamahan muna natin si Lilit dito. So ito muna yung content natin kasi maraming nag-aabang sa babaeng maganda na si Miss Lilit.
So, ito na. Ito na. Okay na yung ano niya mga idol. Um, medyo mabango na siya, hindi na siya maamoy at naliligo na siya. At bago na ang kanyang damit. At ngayon binigyan natin ng damit at pagkain. At so ngayon, punta natin yung bahay niya, no? So samahan niyo ako. Papakainin natin siya. Kasi kawawa naman siya eh. Talagang gutom na gutom na siguro siya. Miss, kumain ka na? Oh, bakit? Ano yan? Uy, wag naman dito. Bakit? Oh. Ay, nako nanan. Lumalandi ka naman. Bakit naman maingay dito eh? Wag na yan. Wag mo na yang ano. Kasi, maano naman tayo sa mga viewers niyan eh. No? So, kunin mo na yung pagkain mo. Oh, grabe mga idol ba? Talagang nangaakit din siya. Wag ngayon, miss. Kasi nasa vlog tayo, makikita tayo ng mga viewers eh. Mag-update pa ako sa inyo eh. Ha? Hmm. Oh, mga idol, talaga, talaga yung ano yung mga idol. Nagla, lumalandi talaga siya. Sige, kunin mo na yung pang, ano mo, panggatong mo. Kunin mo na yan. Ha? Kunin mo na yan, miss. Miss Lilith, kunin mo na yung panggatong mo eh. Ha? Ano ka naman? Malandi ka naman eh. Huwag ka namang ano kasi. Oh, kunin mo na yan. Huwag kang mag-alala. Ayan mga idol, oh, talagang nag-ano siya. Kunin mo na yung mga damit mo. O, tara na. Punta tayo doon sa bahay mo. Doon na tayo mag-uusap. Tara. Doon na tayo sa bahay mo, ha? Sa bahay mo na. Dito. Tara.